Hi guys! Good morning. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Welcome back dito sa aking munting channel, NCM MIX Vlog pa rin. So guys, nandito tayo sa, ayan, may balon. Dito pa rin sa ano guys, bukid. Kung naalala niyo yung pinasiris natin na water pump, nandito tayo sa balon. So linisin natin yung balon guys. Kung ang tawag namin sa Bisaya ay hinubigan, or yung alisin yung lumang tubig para malinis yung loob ng balon guys. So meron tayong dinala dito na pampahibas ng tubig. Ito, submersible. So ito siya guys, oh. Dinala natin dito. So ito yung gagamitin natin para pag ano, i-pump natin yung tubig mula dito sa loob ng balon. So try natin guys kung gaano kalakas, kung ilang minutes hihibas yung tubig sa loob ng balon. So ito po yung ano, balon yan. Ayan. So hindi naman siya masyadong ano, marumi. Pero nakasanayan na kasi dito guys na kailangan linisin yung balon. So bali ito pala yung ano, palayan. So nandito sa gilid yung balon, gilid ng palayan. So itong ano, area na to guys, matagal to mahibas. Ito lang yung nagsusurvive sa mataas na tag-init. So yun guys, pasok na natin yung submersible. So yan, kalubog na. Uy. Ini tayo ito. Ay, siguro kalubog. Tali lang natin guys. Diri. Para hindi maggalaw.
Sa pag-andar nito, gagalaw to guys. So yun guys, testing natin. Wisi-wisi mga ni. <laughs> So yun guys, kailangan hawakan yung hose. So timer natin nasa 3:25 ngayon. Saksak natin.
Hello. Singot eh.
Yun, lakas. Yun. Narinig ko. So yung level ng tubig guys, oh. Tingnan niyo yung marka. So nasa mga 5 inches na yung distansya. Alas na. Atras natin. So guys, kailangan hawakan natin yung hose kasi yun, patubig ng palayan. Wala pang 5 minutes. Wow, doktor rin to.
Naligo. Isip pa shower.
Naog ka.
Sige ba? Yun lang gamay.
Ha?
Yun lang matay hugas.
Hindi mapilok kay mga floatan eh. Dukwan ni float, paong mo siya.
Oo. Lah, kurang ng balde no. Kailan balde? Itong galon. Itong balde galon dito, tayo ito.
Sa ikaw ano?
Galon.
Pilig ba ko lang? O kabo lang og kon. Kabo og nay balde ba ano? Kabo og balde og na.
Ano?
Ha?
Upload.
Ayan guys. Pag makita niyo guys yung float niya, yung lumulutang na itim. Pag naka ano yun yan, naka yuko, automatic mag-off yung pump. So yun, mga konti na lang yung tubig guys. So nasa 5 minutes na. Ayun. Off na siya. So yun guys, off na. Kailangan natin bunutin to para naog sa. So yan guys, bumaba na yung kasama natin guys. At lilinisin na yung bawat gilid ng loob. Ayan. So nasa 5 minutes lang guys. Huminto na yung pump. Pero medyo malalim pa. Nasa isang ano pa, talampakan pa yung ano, tubig.
Gawa na. Kawa eh.
Ha?
Ano mas tubig? Hindi lang hugas eh.
Gawas na. Aw kanang igayad ng kon. Igayad ng float diha sa
O gunit na din eh.
ayo lagi maniguro ta basig mo ground niya. Tubig ra ba na.
Wala na ito nang yung plot na.
Aris babaw. Ay, paduko kay mako nas tubo, nas tubo ba ibangan?
Hmm?
Anas tubo ibangan.
Nga na are.
Ay, paduko, mapawong man mo nang ilunod.
Amo pa na.
O kanang nakahangad siya. Ana, oh, iagay da nas tubo. Igay da tubo. Ana. Yan guys, oh.
Siguro
Konti na lang yung tubig guys.
Sugod ito mura.
So guys, yan ang lakas yung ano guys. Yung tubod, yung tawag namin dito, tubod guys. Yan. So, yun. Wala na.
Dong, dong, dong. Meron kang graba mo. Just na kabagi dito ah.
So yun guys. Tapos na nalinisan na yan.
Basak na ning usa.
Yan. So bali yan po yung pinagmulan ng tubig yan. Malakas siya.
Nita dito eh.
So mga isang oras dito guys.
Buwal na
Maraming tubig na to. So tamang-tama din pagkatapos nito. Hindi, natapos na. So sunod namin gawin dito, magpalit kami ng bearing sa motor ng pump kasi malakas na yung andar guys. So kailangan ng palitan yung bearing.
Bantabay nga.
So yun.
Mo ikaw na no. Di na ito
Punta muna tayo doon guys. Ayan. Teka lang.
Tama na ta. Basar gazan eh. Apsan ng tubig sa kamami.
Okay.
Pila to kaadlaw na tong hubasan.
So ayan.
Paano eh?
Nandun yung pump guys. Oh.
Abay.
So mula dito guys, kita niyo yung tubo. Ayan yung tubo guys. Ayan. So tagos po yan dito sa lublak, palabas dito. At nandito yan. Nandyan sa yan, palayan dyan sa mga putik ilalim. So nandoon. Bali mula dito nasa 10 ano to mga 10 metro or 9 na metro ba hanggang doon sa kabilang ano banda ng ano palayan. So mula diyan sa baba ng palayan, makyat naman tayo doon ng mga 10 metro din siguro. So nandun yung pump. Kikita niyo yung may blue.
Dito ilubong eh.
Ayan. Di makita. May pula. So, ayan.
So punta tayo doon. Kita-kits lang doon guys. So yun guys, tapos na namin napalitan ng bearing. Di lang namin na video kasi may video na naman tayo tungkol sa pagpalit, kung paano palitan yung bearing guys. So yan, kinakatihan na namin ng tubig para pagkatapos nito pandar na. So pati itong gauge niya pinalitan rin namin. Yung ano, bearing niya ay medyo maluwag na, kaya maingay na yung andar niya guys. Yung bearing kasi pag maluwag na guys, may diferensya, maingay na yung andar niya. Tangtangan na natin. Testing muna namin guys kasi medyo hindi malinaw masyado yung tubig na ginamit namin kasi doon kami kumuha sa pinaglinisan namin guys. Yung balon na nilinis namin, doon kami kumuha. Eh, walang pangkati. So yun. Pandar, saksak. Testing muna. Testing muna natin guys yung tubig.
Mga sabot ang tubig sa putbag.
Ay, oo no. <laughs> Tanaw sa kuno.
Andar tang yung tubig.
So yun, tinitingnan muna namin guys kung umabot na ba yung football sa may balon. Doon kasi yung balon. Tingnan niyo yun.
May pa man.
Ha?
May pa niabot. Igo ko ni kuan sa football.
Gamay ba? Wa pa kalapas? Ha? Mga pila?
Nga na pa ni misod sa
Nasa po na ang spring. Ang screen. Sapo na? Ah, pwede na rin.
COVID. Kuha ng kahoy doon.
Kuha ng kahoy. Nandun yung balon guys, oh. Yung nilinisan natin. So dito. Dito kami sa pump. So subukan namin paandarin to guys. So no. Supungan natin. Okay. So, tara. Hot dan. Uy. Siyok man. Balik no.
Doon.
Eh. Sapo na lagi to apa?
Kaya wala yung plan sa to.
Ah, okay. Tama tama. Urot eh. Tang tang tadi haron.
Tihan na to.
Nere sa. So yun guys. Ah, tapos na dito. Tinisting na namin guys. Tapos kumana na siya yung tubig. Hinintay lang namin na mapuno doon sa may balon, umabot yung tubig sa may foot valve. So ngayon umabot na siya, tinisting namin. So okay na siya. So nandito na yung gauge niya, oh. Ayan, kita niyo guys. Umangat na yung gauge. So yan yung tubig na nasa tubo doon sa taas. Nasa ano yan? 15. So yan po yung pundo ng tubo, tubig na nasa loob ng tubo na to guys. Kasi mataas nandoon sa ibabaw, so, sa pinaka tuktok ng bundok guys. Doon sa pangalawang pump. So nandoon yung ano, nandoon yung Water pump na pangalawa. Isisilbing ano niya, katulong niya sa paghila ng tubig papunta doon. Ha? Andar na! So yun guys, saksak natin dito. Saksak na yung ano. Yan. So yan siya guys. Oh. So yun po yung andar niya. Kasi pinalitan na natin yung ng bearing. So nung unang video natin dito, napakaingay yung andar guys. Kaya nagdesisyon tayo na palitan yung bearing kasi baka masira na yung motor. Napakalayo pa naman dito. So yun. Talagang sinadya namin na puntahan to para yun, magiging normal na yung ano, andar ng water pump na to. At saka yun nga, pinalinisan natin yung balon doon. So yun, maraming salamat po sa inyo. In-off na pala yung breaker doon sa bahay sa taas. So yun, maraming salamat sa inyo guys. Hanggang dito lang muna siguro tong video, or doon na tayo mag-end ng video sa taas. Kasi mahirap mag-akyat doon. Oh! Ah! Okay. So yun, punta na tayo doon guys. Kasi ito yung paligid dito sa baba. Ayan, oh. Palayan dyan. Kaso walang tubig kasi nga tag-init ngayon. Buti na lang tong balon na to guys, ay hindi maubusan ng tubig kasi ito yung balon na nag survive sa nakaraang 9 months na tag-init dito. So ito yung balon na inaasahan ng lahat dito guys. So yun guys, oh. Ayan, hapon na. Ayan yung kabilang bundok oh. So nandito tayo sa kabilang bundok din. Ayan, yan yung akyatin natin mamaya pag uwi natin. So nandito tayo sa Magsaysay, tapos uwi pa tayo ng San Francisco, doon sa populasyon ng Talibon. So siguro dito na lang itong video guys. Masyadong mahaba pag punta pa tayo doon sa taas. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at saka suporta guys. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking channel guys. At paki-share naman sa mga video natin. At paki-likes. At comment na rin kung may mga katanungan kayo guys. So yun, maraming salamat po. God bless. Bye bye.